Isa ang patay habang dalawa ang sugatan sa walang habas na pananaksak sa Japan. Habang sa Belgium, binomba naman ng water cannon ng mga magsasakang nagkilos protesta. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Pinagbabato ng mga rallyista ang mga nakabarikadang pulis sa Brussels, Belgium. Hindi nagpatinag ang mga pulis at binomba sila ng water cannon. Sa kabila nito, tuloy pa rin sa pamamato ang mga nagrarally. Tinambakan pa nila ng mga gulong ang kalsada at saka ito sinunog. Inapula naman ng water cannon ang apoy. Mga magsasaka ang mga nagkilos protesta sa Brussels. Dala pa nila ang kanilang mga traktora. Idinadaing nila ang kompetisyon sa mas murang imported na pagkain, mas mahigpit na environmental policies at pagbibigay ng subsidy sa mga malalaking kumpanya. Ang mga bagay na yan ay labis na ikinalulugi ng mga magsasaka. Bukod sa Belgium, ilang linggo nang nagkikilos protesta ang mga magsasaka sa iba pang panig ng Europa. Agad pinadapa at pinusasan ang lalaking ito sa isang bar sa bayan Salou sa Spain. Most wanted na pugante siya ng France na matagal nagtago sa Spain. Miyembro siya ng isang criminal group na aktibo sa France. Sinintensyahan ng akusado ng sampung taon na pagkakakulong dahil sa patong-patong na kaso, kabilang ang drug trafficking, illegal possession of weapons, at crimes against public order. Inaresto naman ng mga pulis ang lalaking ito na walang habas na nanaksak sa isang convenience store sa Sapporo, Japan. Ayon sa pulisya, nag-amok ang suspect sa tindahan habang bitbit ang kutsilyo. Tatlong store crew ang nasaksak ng lalaki. Isinugod sa ospital ang isa sa kanila pero binawian ng buhay. Sugatan naman ang dalawa pang biktima. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo sa pananaksak. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.